Ah, magandang magandang gabi mga idol. Ito ngayon mga idol, oh, na ilaw na kami sa wakas. Oh. Ang C R V nakakita at mag-iwan ng ano, mangga. Yan. C R V. Ilaw na kami mga idol. Yan, yan. Dito kami nakatira sa may bahay na ginaupahan. Agin patulog na kami sa linggo mga idol. Si Tobog no, nandiyan sa ano, sa loob ng banyo. Naligo. Yan. Oh. Yan si Totobog naligo sa banyo mga idol. Si Bugrong Mabang Buhok. Yan, may mangga kami. Oh. Kaya ito yung aming uh, tulugan. Sa baba lang kami mga idol. Sobrang ito gabi. Hindi kami nakatulog. Mabuti ngayon, naayos ng ilaw mga idol. Yan, C R V. Magandang gabi sa mga idol yung mga ilaw na sa amin ganda. Oh. May ilang kulay mga idol. Magandang diskarte yung ilaw ba. Dito sa ano, yun, sa kwarto. Yan, pataas yung mga idol. Ganda yung namin ito. Ano hagdan. Yung kasi mga idol, ha, sa mga plus natin ngayon, mga idol, oh, iba-ibang kulay siya. Yan. Tapos, do, uh, tapos apat, lima, anim, pito, walo. Yan, ganda mga idol. Oh. Siyam. Yan, siyam na kulay mga idol. Kita nyo. Yan, tapos, mm. Puti mo dito mga idol. Kita nyo, yan. Maganda yung ilaw mga idol. Dito po yun sa bahay na tira namin. Natayo na lahat mga idol. Saka sa second floor, ganda rin hagdan mga idol. Oh.
Idol, ang idol ko na rapper.
Hmm, yan oh. Yan, nandiyan si tutubog ng ligo. Init na yung tubig. Dito may taas mga idol. Oh. Uh, dalawang kwarto nito mga idol nila. Yan, oh. Itong banyo sa kabila, tapos yung dalawang kwarto. Stainless yung ano, gabay mga idol. Yan. Yung ilang hagdan, oh. Maganda yung pag ano. Uh, ilang tiles na hagdan, itim. Ang bahay mga idol, ganito mga bahay ito. Style ng bahay. Ano ibig nila sa mga followers natin dyan, uh, good, good P M po. Salamat naman sa ako kasi naayos na yung ano dito, yung, yung terrace mga idol. Oh. <coughs> Yan, ito sa bilang kwarto. Spandrel yung bubong. Mga kasami. Ayan mga idol. Oh. Ayan, terrace sila. Naka-stainless din lahat mga idol. Hmm. Tayo mga idol. Sa mga followers pa natin na nag-support sa ating video, thank you, thank you very much sa aking reels dyan. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Sa pag-support sa aking video, sa pag-like, tsaka share po. Maraming salamat sa inyo. Ako salamat sa inyo mga idol, mga sa inyo mga idol kasi uh, kahit paano uh, tumataas po yung aking ano. Uh, pagupit ko lang mga idol. Kanina mga alas tres. So walang ilaw eh. Yan, itong terrace lang mga idol. Oh. Ganda din yung terrace ito. Batik-batik. Yan, terrace sila mga idol, stainless. Ito mga idol.
Ayan, kita yung mga idol, oh. Uh, maganda yung pisto ng ilang terrace ito mga idol. May-ari ito ang anak ni Mami. Tindahan. Hmm. Yan mga idol ako ah. Haba na ako mga idol. Ayan, ito yung mga bahay ito. Eh, pinatira kaya tulog mga ito isang linggo lang. Ayan, gawa sa mga idol ganda. Hmm, mga ano, hagdan. Ang ibo service na ano, alakado. Second floor yung mga idol. Ito ang ilang ano, lababo. Tapos ilang banyo yan mga idol. Oh. Ayan, tapos uh, ito pa lang ilang counter table. Yan mga idol. Oh.
Hello po.
Yan, yan ilang counter ano, uh, counter sa ilalim ng hagdan mga idol. Ang gawa nila ngayon ito sa counter, maganda pagdali. Ayan. Yan, maganda design ng ilang ano counter. Ayan. Tapos ito yung aming nahigaan dito kami sa may uh, sopa. Ayan. Ayan, si Boss Servio. Ayan, ito.
Mangga mga idol.
Ayan, mangga mga idol.
Pulutan. Tagay mga idol.
Hindi, uh, uh, mga idol. Trip ko, tapos tumira ulit natin trip pala. Pagka sa uwi natin sa, sa linggo yan, eh, linisan na tapos ano, tayo sa bahay ng tatay din. Hmm. Maglinis na tayo.
Hmm. Ano linis?
Ayan.
Para
Sa bahay na linisan rin natin pag ano.
hmm.
Uwi tayo sa, baka sa dito pa rin dito, daanan tayo sa linggo ba, hapon.
Hmm.
Si bukas ano sa, di ba? Sa ako, di, uwi yun, dito, dito, linggo hapon, di daanan tayo dito yun.
Yeah.
Galing province. Yan mga idol ang aming ano, uh, tulugan dito si dito tulog sa Bilao. Diyan sa sopa. Tsaka gabi doon ako, tapos dito lang kasi tripan ito mga idol eh.
Tutulugan ko mga idol.
Yan oh. Ang sabi ito. Sige po mga idol, yan lang po. Bye bye.